Aries. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Leo. Mga maswerteng kulay, gold at royal blue. Kahulugan ng kulay, ang gold ay nagbibigay ng tapang at sigla, habang ang royal blue ay nagdadala ng kapayapaan at bagong simula. Mga numero ng swerte, number three, number twelve, number twenty-eight. Kahulugan ng numero, nagdadala ito ng lakas at tamang gabay sa iyong araw. Taurus. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Cancer. Mga maswerteng kulay, green at pink. Kahulugan ng kulay, ang green ay sagisag ng paglago at balanse, habang ang pink ay tanda ng katatagan at pagtitiwala. Mga numero ng swerte, number thirty-six, number fourteen, number twenty-one. Kahulugan ng numero, nagdadala ito ng payapang enerhiya at tiyak na resulta sa iyong mga plano. Gemini. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Libra. Mga maswerteng kulay, yellow at blue. Kahulugan ng kulay, ang yellow ay sumisimbolo ng saya at sigla, habang ang blue ay nagdadala ng karunungan at linaw ng isipan. Mga numero ng swerte, number twenty-four, number eighteen, number twenty-five. Kahulugan ng numero, nagbibigay ito ng malinaw na komunikasyon at magagandang ugnayan. Cancer. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Pisces. Mga maswerteng kulay, white at yellow. Kahulugan ng kulay, ang white ay tanda ng bagong simula, habang ang yellow ay nagdadala ng malinaw na direksyon at intuition. Mga numero ng swerte, number fifteen, number nineteen, number twenty-seven. Kahulugan ng numero, nagbibigay ito ng kapanatagan at tamang gabay sa emosyon. Leo. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Sagittarius. Mga maswerteng kulay, gold at orange. Kahulugan ng kulay, ang gold ay sagisag ng tagumpay, habang ang orange ay nagdadala ng lakas at kasiglahan.
Mga numero ng swerte, number twelve, number nine, number thirty. Kahulugan ng numero, nagdadala ito ng kumpiyansa at panibagong oportunidad. Virgo. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Capricorn. Mga maswerteng kulay, brown at green. Kahulugan ng kulay, ang brown ay naglalarawan ng malasakit at balanse, habang ang green ay sagisag ng kasaganaan at katahimikan. Mga numero ng swerte, number five, number fifteen, number twenty-two. Kahulugan ng numero, nagbibigay ito ng maingat na hakbang at mabuting resulta. Libra. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aquarius. Mga maswerteng kulay, blue at pink. Kahulugan ng kulay, ang blue ay sagisag ng katapatan at kapayapaan, habang ang pink ay tanda ng malasakit at pagkakaunawaan. Mga numero ng swerte, number eight, number thirteen, number twenty. Kahulugan ng numero, nagdadala ito ng balanse at magagandang oportunidad sa ugnayan. Scorpio. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Virgo. Mga maswerteng kulay, dark green at red. Kahulugan ng kulay, ang dark green ay nagbibigay ng proteksyon at lakas, habang ang red ay sagisag ng malalim na determinasyon. Mga numero ng swerte, number ten, number sixteen, number twenty-nine. Kahulugan ng numero, nagdadala ito ng tiyaga at tagumpay sa mga mithiin. Sagittarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aries. Mga maswerteng kulay, yellow at blue. Kahulugan ng kulay, ang yellow ay nagdadala ng pag-asa at kasayahan, habang ang blue ay nagdadala ng karunungan at katotohanan. Mga numero ng swerte, number two, number eleven, number twenty-six. Kahulugan ng numero, nagbibigay ito ng pagbabago at bagong karanasan. Capricorn. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Taurus. Mga maswerteng kulay, black at white. Kahulugan ng kulay, ang black ay nagdadala ng tibay at tatag, habang ang white ay nagbibigay ng bagong simula at linaw. Mga numero ng swerte, number fourteen, number eighteen, number thirty-two. Kahulugan ng numero, nagdadala ito ng maingat na pagpapasya at maayos na direksyon.
Aquarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Gemini. Mga maswerteng kulay, silver at yellow. Kahulugan ng kulay, ang silver ay nagbibigay ng matalinong pananaw, habang ang yellow ay nagdadala ng pagkamalikhain at kalayaan. Mga numero ng swerte, number nine, number seventeen, number twenty-eight. Kahulugan ng numero, nagbibigay ito ng inspirasyon at mga bagong ideya. Pisces. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Cancer. Mga maswerteng kulay, blue at white. Kahulugan ng kulay, ang blue ay nagdadala ng kapanatagan at malinaw na direksyon, habang ang white ay sumisimbolo ng kaliwanagan at bagong pag-asa. Mga numero ng swerte, number six, number twelve, number twenty-nine. Kahulugan ng numero, nagbibigay ito ng tamang daloy at balanse sa damdamin.